Ayan nga guys, ako'y nandito sa clinic dahil magpapalinis ako ng aking face lock. Tingnan nyo naman, namumuti na. Char. Tapos na siyang i-vacuum. So, binilagyan na, no, pero minasage niya muna. Tapos, binacuum niya, tapos nilagyan niya ng ano, cream na white. Tapos mamaya, uh, meron pa yung iba. Guys, first session lang to. Um, uh, limang season to, one thousand plus yung ano, isang season. Ang galing guys, ang ganda. Mamaya ipapakita ko yung finished product. Hindi ako makapag-video kung paano niya ginagawa kasi walang humahawak cellphone ko. Pero siguro next season, next season, um, magbibideo na ako paano niya ginagawa para magkaroon naman kayo ng idea. Guys, seventy percent off sila, laging naka seventy percent off.
First time ko maglinis ng
Kaya ito na, na ng kapatid ko. Yung kapatid ko nga pala hindi siya nakapag-facial or diamond dahil hindi siya pwede. Next time na, pwede, next time pwede na siya. Dahil sa ngayon is nag, nag, uh, um, may ginagamit siyang ano, tawag doon, Rejuve. So, hindi pa siya pwede sa ngayon. Pero next month pwede na. So, ayun, next month, mabalik kami ulit dito sa clinic para naman, um, pangalawang ano na yun, season. Another one thousand plus again. So, ito, ipapakita, ipapakita ko na kasi natapos na yung, um, paglilinis sa diamond fall. Ayan na, guys.
Tara. Ayan, tapos na. Tara, uwi na tayo.
Thank you.
Hindi, ang daming ano, laser. Siyempre, hindi ka naman nagpa-bura ng ano.
Nagpa-vlog ka din, te?
Oo. Ayan, uwi na kami.
Magbababa na tayo.
Alright, let's go.
Bye-bye!
Morning.
O, design nyo na.
Ayan, bagong gising tayo. Hmm, tingnan lang natin yung result ng ano, pagpapa, ano, linis ng mukha. Ang tawag doon is derma. So, ayan, okay naman siya. Ano, ganun. Ang cool, ang galing kasi alam nyo ba, nakita ko kahapon yung paano siya nilinis. Tinanggal talaga siya yung mga whiteheads. Ay, grabe, ang dami. <laughs> Ang tagal ba naman na walang linis, ano? Since, uh, since nag-teenager ako, walang linis. So, ayan, kahapon, kita ko nga, sobrang dumi ng aking face lock. Ang galing, ayan. Medyo maliwalas ang ating mukha ngayon. So, guys, ayan, mamaya naman, kung katapos ko maligo, kasi simula kahapon, hindi ko pa ta siya, tapos ng derma, hindi ko pa siya binanlawan kasi bawal daw banlawan. Kasi nga, ang daming procedure. Siguro, naka-apat na laser kahapon. Ah, wash. Ang ginawa, kasi kahapon yung, yung, uh, inavail ko is wash and then diamond peel. Ang galing, ang kulit. I really like it. <laughs> So, ayan. Dapat every two weeks. So, dahil wala tayong budget, every month na lang. <laughs> So, kailangan natin maghanap ng work. <laughs> So, ayan. Ayan na nga. Tara, mamaya, liligo ako. Bibidyohan ko ulit. Ayan, see you kasi alis ako today. May lakad ako.
Ang galing. Gusto ko siya.
So ayan, tapos na nga yung aking, um, binanlawan ko na yung aking ano, yung aking, ay.
Go.
Ganda mo dun. So binanlawan ko na nga pala yung aking, um, yung pinaderma ko kahapon. So ngayon lalabas naman tayo kung anong itsura pag naging haggard. So ayan guys, continue ko.
So ayan nga, nagpunta ako dito sa ano, Pag-ibig.
Video.
Hindi na ako mukhang haggard, guys. Tingnan niyo naman.